Ayan, good morning mga tropa. Today is April 18. Ayan, check ko lang yung ating cellphone. Okay. So, lapat ko na. April 18, Biyernes Santo. Try natin magpagas, no? <laughs> Kung may bukas na gas station. <clears throat> Nagamit ko tong ano, nasa 149 kilometers na, no. Medyo nagbi-blink na siya. Nagbi-blink na yung ano, yung fuel indicator. Ayan, pero nawala yung blink ngayon. <laughs> Ayan, 2 bars ang nakalagay, no. Ganito to eh, no. Minsan 2 bars, tapos minsan magbi-blink na, no. Ang parang sa tingin ko naman pag nag-blink siya, marami pa siya laman eh, no. Kasi nung unang naranasan ko siya nag-blink, nagkarga ako, 5 liters lang ang kumarga, no. So siguro mga 2 litro pa ang natitira, no, pag nag-blink tong kanyang fuel indicator. So kung sakaling magbi-blink man, no, ano yun, meron ka pang mga 2 litrong natitira, no. So malayo pa yun, siguro mga lampas 50 kilometers pa, no, ang pwede mong biyahihin pagka nag-blink na siya. So may oras, may distansya ka pang <laughs> natitira to para makahanap ng gas station, no, sakaling naubusan ka na ng gas, di ba? Ayan, so try natin magpagas, no, kung may nakabukas na gas station dito sa amin, sa Apalit. Biyernes Santo kasi. Pagka wala tayo nakitang bukas, bukas na lang, no, paglabas natin. May outing kasi kami mamaya dito sa ano lang, sa Pampanga, sa Floridablanca. Farm style na Airbnb na may maliit na pool. Try natin igawan din ng vlog mamaya. Pero hindi tayo magmamotor mamaya papunta sa resort. Magkokotse tayo. <laughs> Pina-full tank ko na rin yung kotse kahapon. Bumaba kasi yung gasolina. Bumaba siya ng lampas 3 piso yata ngayong week. Kaya perfect time na magpa full tank. Kagabi, pina full tank ko na rin yung ating big bike. Eh, tinamad na ako na <laughs> pa full tank pa itong isang motor, no? Itong ating Kymco. Eh, pagod na ako kakapagas kagabi.
Ayan, kaya susubukan natin magpagas ngayon, tapos bibili tayo ng pandesal. <laughs> Ayan, so makita natin sa mga post sa Facebook, nasa probinsya na lahat ng tao eh, no? Grabe ang traffic sa mga probinsya. Tapos sa Manila, luwag ng traffic. <laughs> Eh ako, ang pasok ko is Sunday, no? May pasok ako sa Sunday, kaya baka bukas ng gabi, luluwas na kami ng anak ko. Ayan, malamang magmomotor na lang kami paluwas, ano? Kasi mahirap na mag-park ng four wheels doon sa aming lugar eh. Kaya motor na lang. Ayan, dito lang sa malapit yung mga sunod-sunod na gas station. Ayun, meron doon Cleantech. Hindi ko nakakita kung bukas eh. <laughs> Tapos susunod dito Jade Blue. Tapos Uno. Doon ako sa Uno nagpapagas. Pero pagka sarado, <laughs> malamang susubok tayo ng iba kung may nakabukas. O, tingnan muna natin yung Jade Blue kung bukas. Mura na yung gas dito. Ang premium po is 47 plus na lang. Ay, 48 plus pala dito sa ano. Dito sa Jade Blue ah. Ayan, 49, no? 48.99 ang premium. 49 pesos. Ah, may Flying V din pala dito, oh. Ngayon ko lang nakita yan. Oh, dito po sa ano, ayan, 48, 48.99 din, no? So parang 49 pesos yung premium, no? Ay, premium pala. Yeah. Ayan, tropa. Full tank, premium. Ayan. Buti bukas ang mga gas station. Dati nagsasara ang mga gas station. Ngayon talagang open sila. Bago tong Flying V, ganun din ang presyo. 49.
Op! <laughs> Saguli yung kaka mo. Ito na ganyan. 250. So, nasa 5 liters. Sige, baba mo rin yan. Thank you. 5 liters, tropa, ang kinarga. Gilid tayo para compute no. <clears throat> Thank you. 5 liters, nasa 250. Parang 50 per ano, per litro. Gilid muna tayo. Medyo mahirap siyang isara ngayon, no? <laughs> Hindi ko alam kung pag napupuno lang ba o ano. Kailangan timingan mo yung ano eh, pagsara niya. Sarap naman dito, ang presko mga tropa. <laughs> Ayan, maganda tong una na station na to. Ayan, oh. Ano dito? Parang namamali ako ng timing ba o tapat o. Ayan, hindi na siya basta masara eh. Oh. Parang yun. So, maganda naman ang click, no? Ayan, so ang ating consumption is 5 liters, tapos 151, no? Kung nasa 30 kilometers per liter lang yata yun, no? Oh. 151.5. 151.5. Ayan, sabi ko sa inyo tropa, no, pagka nag-blink, nasa 5 liters lang, no? So 2 liters pa ang natitira mo na gas. Ganun din nangyari, di ba? 151 divided by 121.5 divided by 5. So 30 kilometers per liter. <laughs> Medyo lumakas tayo sa gas ngayon, tropa, kasi malala yung traffic sa Bocaue. Tapos ngayong pauwi pa ng Pampanga, angkas ko pa yung anak ko. Kaya talagang bababa, no? Expected ko na na bababa. So ayun, 30 kilometers per liters. 30.3 mga tropa ang ating current consumption. So Bumaba, no? Ang laki ng binaba ng ating fuel consumption. Ganun kalala yung traffic sa Bocaue. <laughs> Siguro dahil panay na rin ang piga ko, no? Kasi tapos na nga yung break-in. Teka, check ko muna yung aking, baka magkahalo-halo yung mga gamit ko dito sa ating compartment. Yan, baka magasgas ng susi yung cellphone. Ayan, nakahiwalay yung susi sa cellphone. Ayan. So, ayun, 30 kilometers per liter, tropa. Medyo malakas, no? Pero, ayos lang naman. Mas matipid pa rin kaysa sa big bike, no? At saka magaan gamitin. Ayan, tropa. So, nakita nyo yung consumption ng Kymco Skytown. So, kung ini-expect nyo is halos 40 kilometers per liter, eh, tapos heavy traffic ang nadadaanan nyo, malabo ang 40 kilometers per liter, mga tropa. So, yung ibang brand siguro kaya yun, no? Pero yung Kymco kasi hindi naman talaga kilala dyan eh sa fuel consumption nila. So, hanggat hindi siguro nasosolve tong traffic sa Bocaue, eh, medyo ganito na ang magiging fuel consumption natin. Naglalaro lang sa 30 plus kilometers per liter. Ayan, bili naman tayo ng pandesal. Oh, tingnan natin kung bukas. Bukas lahat ng gas station. No? Ayan, dito bukas din. Ang premium dito is 49.10. No? Sentimo lang naman, konting sentimo ang pagitan. Ayun, mura ang gas dito sa Apalit, no? Kaya dito ako nagpapagas. Meron pa nga ibang lugar dito na mas mura pa ang gas eh. Dito sa may Santo Tomas, ayan, Mexico, Arayat. Ayan, mas mura pa yung gas dyan. Parang kasing presyo ng gas doon sa Santa Maria, Bulacan. Isa sa mga pinakamurang lugar na gas station yan, Santa Maria, Bulacan. Yung mga bandang Philippine Arena. Ayan, yung mga pupunta ng mga concert. Ayan, pag nanood po kayo ng concert, <laughs> magpagas na rin kayo, no? <laughs> Ayan, mura dyan sa Santa Maria. Doon lang sa area na yan ang pinakamura. Mura din naman yung iba na lugar doon. Pero ang pinakamura talaga, yung around Philippine Arena, yung refill doon specifically. Yun ang pinakamura.
Pero yung mga Shell, Petron, Phoenix, mas mura din, no? Kumpara sa ibang lugar. Mura din doon sa area na yon kumpara sa ibang lugar. Pero ang pinakamura, refill. Ayan, sa refill talaga tayo nagpapagas. Pero eh, walang refill dito sa Apalit kaya pwede na rin tong Uno. No, dumadami na rin yung mga gas station ng Uno eh. Ayan, Jollibee dito, tumahimik na kasi may bagong Jollibee dun sa nadaanan natin. Ayan, bukas ang pandesalan pero ang haba ng pila. <laughs> Dito yan tayo dito, tropa. Ito na lang. Ayan tropa, thank you sa panonood. Yan ang ating current fuel consumption, no? Medyo mabigat, no? Balik na ako ulit nito sa bahay pagkabili ng pandesal. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye!